Magandang araw po, ma'am, sir. Wow, ang ganda po nung napili niyong design, ma'am. Bagay na bagay po yan sa inyo.
Of course, perfect na perfect to sa akin. Bagay na bagay po, di ba?
Hmm, yes po.
Daddy, ito yung gusto ko.
Sure na, bilhin natin. Ah, magkano ba ito, miss?
Sir, li- limited edition po namin to. Um, two hundred thousand po yung price niya.
two hundred thousand. Ah, Isha, baka gusto mo naman pumili ng iba. I mean, nakaka-half a million na tayo today eh. Para dun sa, para sa birthday mo. So, maybe you can choose from other uh, options.
No, Daddy, ito yung gusto ko. Tsaka minsan lang naman ako magsi-sixteenth birthday, di ba?
Sige na, sige na, sige na. Okay.
Ah, ma'am, may I know, ano po yung size niyo?
Um, size eight?
Size eight. Unfortunately, ito lang po yung size namin ngayon, size six po. Ah, but if you want, I can order na po. But the shipping is um, three days pa po. Pero ship, shipping po is free na po. Shipping free.
Okay, good. We will order.
Alright.
No, Daddy. My birthday is today. So, dapat ngayon to. Ngayon ko to makukuha. Ah. Gawan mo ng paraan, Daddy. Pag hindi mo yan nagawa ng paraan, wala. Masisira yung birthday ko.
I'm really sorry, sir. Wala po talagang size niyo.
Hi po! Welcome to Mister Chino! Here's our menu.
Ah, um, ito po ang strawberry milkshake po.
Sure po. Um, anything else po? Kayo po, sir?
Um, siguro yung isang strawberry milkshake na lang.
Um, di po kayo mag-order.
Ah, okay na ako.
Sige po, sige po.
Pero, Daddy, sabi niyo po kanina gusto niyo po ng coffee.
Eh, kaso lang nak, yung budget ni Papa mo, pang isang milkshake lang eh.
Meron palang tatay na hindi ma-afford yung kape.
Um,
Huwag na lang po kung hindi po kayo bibili.
Nak, hindi pwede yun, nak.
Tuloy na po po.
Birthday mo ngayon eh. Deserve mo yung milkshake na yan. Okay lang si Daddy, promise.
sige po, tawagin ko na lang po kayo pag okay na yung order niyo.
Salamat.
Hi po! Welcome to Mister Chino!
Can I have some French latte?
Sure po. Anything else po?
Nothing.
Nak, happy birthday.
Thank you po, Pa.
Nak, pasensya ka na. Hindi kita mabigyan ng birthday party. Pati, alam mo naman walang trabaho si Papa. Hayaan mo, pagka nakahanap ng magandang work si Papa mo, ibibigay ko lahat ng gusto mo.
Hindi po pa. Ang mas importante po sa akin, magkasama po tayo.
Nga pala, meron pa pala ako isang regalo sa'yo.
Hindi man siya bago, pero sigurado ako magagamit mo siya araw-araw. Pati pagpasensya mo na nak ha, medyo maluwag sa'yo ito eh. Pero lalaki ka pa naman, kaya sigurado ako magkakasya rin sa'yo.
Wow, ang ganda po, Tay. Try ko po. Thank you po, Pa. Sakto po sa akin.
Anak, alam mo, nahihiya ako kasi ako yung naging papa mo. Hindi ko maibigay yung gusto mo. Hindi katulad ng ibang magulang na ibibigay nila yung mga needs ng mga anak nila. Nahihiya ako, tsaka nanlilit ako sa sarili ko. Kasi ako yung naging papa mo. Pasensya na talaga nak ha.
Alam niyo po pa, wag na po kayo umiyak. Tsaka okay lang po sa akin na wala po akong party. Ang mas importante po para sa akin ay lagi po tayong magkasama at lagi tayong masaya. Ikaw po ang best papa.
I love you, nak.
One strawberry milkshake for Cassie, please!
Nak, kuhanin mo muna yung order mo ha.
Um, pwede ba kitang matanong?
Sige po.
Um, okay lang ba talaga sa'yo na yung shoes mo is nagamit na, like second hand?
Yes, okay lang po sa akin yun.
Ayaw mo ng mas maganda, mas bago?
Um, okay na po sa akin yung ganito. Basta kasama ko po lagi ang papa ko.
Um, birthday mo pala today?
Opo.
Parehas pala tayo.
Happy birthday.
Happy birthday din sa'yo.
Anak, ito na yung order mo, nak.
Thank you po, Dad. Mm, sarap po, Dad.
Sarap ba?
By the way po pala, birthday niya po din.
Ay, happy birthday!
Thank you po. Sige po, alis na ako.
Happy ka?
Opo. Thank you po.
So I'll prepare the shoes na po, sir.
Yes. Thank you. Thank you very much.
Welcome. Oh, andyan na po pala si ma'am.
Oh, good news. Nakausap ko ni may-ari ng store ng gustong-gusto mong shoes. So darating siya today.
Um, thank you po, Daddy, na ginawa niyo ng paraan. Pero okay lang po kahit wag na. Kahit ipa-cancel na lang po natin.
Are you sure? I mean, parang nagbago yung ihip ng hangin ah. What, what happened?
Um, may na-realize lang po kasi ako isang bagay. Napakaswerte ko po pala na bata kasi ibang bata po dyan or kaedad ko, hindi nila nakukuha yung mga gusto nila. Eh ako po, lahat ng gusto ko na, nabibili nyo, nakukuha ko. In short, um, I'm so lucky to have you. Kasi kahit na magkaroon ka ng kaaway or what, gagawin mo para lahat, pa, gagawin mo lahat para maging masaya ako.
I'm so happy na realize mo rin yan, anak.
Thank you po.
Miss, okay lang ba na i-cancel na lang namin yung order namin?
Sure, sir. Wala pong problema. I'll arrange na lang po yun.
Oh, thank you very much. Thank you for assisting us.
Welcome po. Happy birthday, ma'am! Happy birthday po.
Thank you.
Enjoy your day.
Um, Daddy, may request lang po ako. Pwede po ba ako makahingi ng cash? Pero hindi na po two hundred thousand. Meron lang po akong pagbibigyan na ka-birthday ko.
Sure, sure. Uh, why not? If you want, let's go and check it out.
Yes.
Anak, saan pa gusto pumunta after mo niyan sa iniinom mo?
Mm,
Um, Daddy, siya po pala yung may birthday na sinasabi ko sa inyo.
Hey, happy birthday.
thank you po.
Happy birthday sa anak mo.
Thank you, thank you.
Um, happy birthday ulit. Ito, gift ko sa'yo.
Wow, ang ganda po pero hindi ko po ito matatanggap kasi binigyan na po ako ng bagong sapatos ni Papa.
Pero, nak, di ba sabi ko sa'yo, masamang tumanggi sa grasya? Pati birthday mo naman. Hayaan mo na ibigay nila yung sapatos para sa'yo.
Tsaka, ibibigay ko yan sa'yo kasi may na-realize akong isang bagay. Kaya, I insist, sana tanggapin mo.
Salamat po.
Thank you po.
You're welcome.
So, ganito na lang. Since birthday nyo naman parehas, maigi pa, lumabas na lang tayo. Gusto nyo ba sumama sa amin? Kumain na lang sa labas.
Saan po ba yan? Buffet po ba yan?
Pwede.
Yes! <laughs>
Buffet ito po. Happy birthday na. Pa.
Magandang araw po, ma'am, sir. Wow, ang ganda po ng
Hi po! Welcome to Mister Chino. Here's our menu.
Action!
Hello po! Welcome to Mister Chino.
Action!
Okay, good. We will order.
Meron palang tatay na hindi ma-afford yung kape.
Shifting shapes in millennia, but you're okay. I don't have the pieces of your home buried in the flashbacks. All these wicked nightmares has gone cold.
Oh, oh.